Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa lagi na lang namumblema tungkol sa usapin ng pera? Yung ba tipong lagi na lang taob at walang pera ang inyo pong pitaka? Yung ba tipong ang lahat na po'y nirakit ninyo, kayo po'y kulang lagi sa tulog, masipag naman kayo't madiskarte, pero lagi na lang walang laman mga bossing. Ngayon po mga bossing, isang malaking question mark nga po yan kung kayo po ay lagi na lang walang pera at kayo po'y masipag naman na tao, matyaga, madiskarte. Ngayon po mga bossing, ano po ang dapat ninyong gawin mga bossing? Ito pa mga bossing, basta kung kayo nanonood ng aking video at kayo po ay parang kinabog at nais po itong gawin, lumarga po kayo. Pero kung walang dating sa inyo, ayaw nyong gawin, huwag pipilitin syempre ang sarili dahil baka masayang lang effort mga bossing at mainis ka pa sa pampaswerte. Dapat yung habang pinapanood nyo po ito, ay teka muna, gusto ko itong gawin. Oo nga, lagi wala akong pera, mga ganun mga bossing. Kaya mas mainam mga bossing ko, kapag kayo nanood at gagawa, kumbaga bawat proseso ay ganun-ganun ang inyong gagawin para kayo po ay laging mapera. Kaya kung kayo pinaniwala at nais po itong gawin, ang video ito ay para po sa inyo. Kung kayo po mga bossing ko ay lagi na lang walang pera, mainam po mga bossing ko, i-reverse natin ang mga nagaganap. Lagi sasabihin, magkakaroon ako ng maraming pera, magkakaroon ako ng malaking benta, mananalo na ako ng jackpot, makakabayad na ako sa aking mga pagkakautang, hindi na ako mamumblema lagi-lagi na lamang tungkol sa pera dahil smooth na dadaloy sa akin ang swerte na parang tubig na tuloy-tuloy ang agos ng swerte, lalo na ng kaperahan. Ganun po mga bossing ang inyo po laging sasabihin mga bossing. Ano po ang una nating gagawin? Pagkagising sa umaga, papasukin ang swerte. Hawiin ang mga kurtina, pasok ang swerte, lumabas ang malas. Buksan ang pintuan ng inyo pong main door, pasok ang swerte, pasok ang swerte, lumabas ang malas. Tapos humarap sa may liwanag na sinag ng araw, itinatapon ko na lahat ng karamdaman ko at huwag ka na muling babalik pa. Natapon ko na lahat ng kamalasan ko, lalo na tungkol sa pera at huwag ka na muling babalik pa. Tapos lalo nyo sisipagan mga bossing ko at tiyaga-tiyaga lang makakamit nyo lahat ng mga pinapangarap at sabayan nyo ng ganitong mga pamamaraan. Ito pa mga bossing ko ang ating wallet. Ngayon, pinakamainam na kulay ng wallet ay kulay itim pagdating sa usapin ng kaperahan ng pitaka at ganoon din po ang inyong pong bag. Ngayon po, ito po yung ating wallet. Ang gagawin nyo lang po mga bossing ko, kumuha ka ng bulak. Ang bulak para magaan ang daloy ng swerte. Ang kulay puti, bibigyan ka ng katalinuhan nito. Kumbaga kung gulo na isipan nyo, stuck up na yung utak po ninyo, di ka na makaisip kung paano ka magiging matagumpay, gamitan ng bulak, ng puti, ng clear quartz mga bossing ko upang makaisip ng tama.
Ngayon po mga bossing, ilagay nyo lamang po ito sa loob ng inyo pong pitaka. Mula ngayon, magkakaroon ako ng napakaraming pera. Tapos tatambalan natin ng pinakapaborito kong blockbuster mga bossing ko, ng bawang. Tatambalan nyo po yan. Lagay nyo lang po siya dyan mga bossing ko. At mapapansin nyo mga bossing ko, ay mas magiging magaan ang daloy ng swerte matapos nyo pong inilagay ito sa inyo pong pitaka. Kung kayo pa mga bossing ko ay pahirapan na kumita ng pera, kung kayo pa mga bossing ko ay pahirapan para kayo maging matagumpay, iaadya naman kayo nito kung saan lagi kayo ay suswertihin mga bossing. Paborito ko itong pampaswerte. Dahil ito lang din ang dinagdag ko sa aking buhay, bukod sa aking pong pagiging masipag, matyaga, ay ito po, pampaswerte mga bossing ko. At syempre, numero uno, tuwing umaga, pasalamat sa mga blessing na dumarating, malaki man maliit, laging pasalamat mga bossing. Ngayon po mga bossing sa itaas, huwag ka makakalimot magdasal. Yan ang numero unong sandata po natin sa kung anumang mga pagsubok na dumarating. Ngayon pa mga bossing, lagi nyo kakausapin ng pitaka ninyo kapag bibili ka, manang bayad po. Tapos isipan nyo, babalik ka kaagad. Maraming pera pa ang darating sa akin. Huwag ka matakot maglabas kasi marami pa rin po ang babalik mga bossing. Ngayon pa mga bossing kasi minsan pansin ninyo, i-stack nyo ang pera nyo dyan, huwag nyong galawin. Hindi, walang bumabalik mga bossing. Yan po ay ilabas po ninyo, pero sa tama, huwag kang baka magsugal kayong ganyan. Hindi po, sa tamang pamamaraan, makita nyo may babalik din po yan sa inyo mga bossing. Kapag ikay naglabas, may babalik mga bossing. Ngayon pa mga bossing, basta positive lamang, lagi sasabihin, babalik ka kagad, magkakaroon pa ako ng maraming pera. Ganun po mga bossing. At ito pa mga bossing ko, ay isa sa mga pamamaraan para tayo mas maging maka-attract ng swerte, masaganang pamumuhay, siksik, liglig at umapaw at maraming blessing ang dumating. Kung naniniwala ka at nais po itong gawin, lumarga po kayo. At makakatulong po ito upang sa ganon, mas maging magaan ang daloy ng swerte po sa inyo. Makakatulong po ito upang sa ganon, kayo po ay hindi lagi nauubusan ng pera, kayo po ay hindi lagi namumroblema tungkol sa usapin ng pera. Makakatulong po ito upang sa ganon, mas, kumbaga kung minsan nga po iniisip pa lang natin, may mga dumarating na na hindi inaasahan. Yung mga ganon, yung mga tipong hindi inaasahan, bukod sa inyo pong sipag at tiyaga. Kung ikaw ay naniniwala at nais po itong gawin, lumarga na po kayo. Kahit anong araw nyo siyang magagawa, basta sa umaga kayo gagawa ng mga bandang alas 7 or alas 8 mga bossing. Kaya kung kayo po isa sa mga mahilig sa mga pampaswerte, marami mga pangarap sa buhay, asya, lumarga po kayo at good luck po sa inyo po lahat.